Ikinagulat ni Billy ang balitang natanggap tungkol sa kanyang ina.
Nung nabalitaan ko po na si nanay, nag-seizure na siya, tapos dinala siya sa ospital ng Cabuyao. Nung papunta pa lang po ako noon, talagang kabadong-kabado po ako.
At nang makausap niya ang doktor,
Si nanay daw po ay fifty-fifty na at impossible na po siyang makarecover kasi pwede na siyang maging gulay na lang.
tanging panalangin ang nasambit ni Billy sa Panginoong Jesus.
Lord, si nanay, pagalingin niyo po. I-restore mo siya. Pero meron pa rin peace sa aking kaisipan na si Lord hindi niya hayaan na mangyari sa nanay ko yung kung ano yung naisip kong negative.
Sa kalagitnaan ng suliranin, nasumpungan niya ang Facebook page ng The seven hundred Club Asia.
Nag-message ako sa seven hundred Club Asia na kung pwede ipanalangin ng nanay ko dahil siya ay under coma. Lord, inihiling ko na makita ko yung glory mo. Hindi mo lang basta i-heal si nanay, i-restore mo siya. Naniniwala ako sa prayer ng, ng seven hundred Club na may gagawin na dakila ang Diyos.
Lumipas ang araw, isang himala ang naranasan ni Nanay Corazon sa kanyang kondisyon.
Wow! Sabi ng doktor, hindi namin inaasahan yung ganito. Babalik ka sa dati. Na it's truly miracle. Naging kaagapay ko rin po talaga yung seven hundred Club Asia, yung prayer center. Faith by faith, pinanghawakan ko na yun na ang Diyos ay tutugon.
Sabi sa akin, nako ang nanay, sabi ganun, malakas na, walang diferensya. Yun, ang malaking pagpasalamat ko sa Panginoon. Parang wala akong nangyari sa akin eh. Galaw ko lahat, pati, basta pati panalita, gaano ako, galaw ko lahat.
Di lamang kagalingan ang naranasang himala, pati na rin ang lahat ng bills sa ospital ay himala ring nabayaran.
Talagang malaking himala ang nangyari sa akin talaga sa tulong ng Panginoon. Binigyan pa ako ng lakas. Hanggang ngayon, magiging mag six years na.
Hindi ko po akalain na mangangailangan ako kay seven hundred Club Asia ng prayer. Truly na ang seven hundred Club Asia ay nakatulong.
Bilang pasasalamat sa Diyos, nagdesisyon si Billy na magbigay sa gawain ng The seven hundred Club Asia.
Sa pagbibigay sa gawain ng Diyos, yun na rin po yung pag-iimpok natin. Na-encourage talaga ako na mas lalo ko pang ipagpatuloy ang pag-support sa ministeryong ito, seven hundred Club Asia.
Sa naranasang himala, buong pusong pasasalamat sa Diyos ang hatid ni Billy at ng kanyang ina.
Naging tagumpay ako sa Panginoon dahil sa ako'y binigyan niya ng panibagong kalakasan, panibagong buhay, panibagong paniwala na ina-apply ko sa buhay at sa pamilya namin ngayon.
Masasabi ko na ang Diyos nagpo-provide sa akin. Kung ano man yung aking panalangin sa Kanya, ay Kanyang tinutugon. Sabi nga ay, we can approach the throne of God with confidence.